Guys, ano to?
Ano ba yun?
Hello mga kalaro! So may naisip na naman akong kalokohan. Meron akong radyo dito, tapos yung radyo dun sa kwarto, naka-open siya.
Eh, ano lang
And dito kasi kami ngayon sa Mabas.
Tatakot. Anong gagawin mo?
Hindi naman natin tatakutin si Sir Alvin. We're just going to we're just going to prank him.
Alam mo naman yun ay duwag.
We're just gonna ask uh, something. Naisip ko is, this is a radio call from the lobby of the Hugpaan. So ayan, meron na kaming nahanap na ano dito?
Ah,
Kasabwat, kasabwat. So gagamitin namin yung boses niya. Kapag mukhain namin na yung call is galing sa sa lobby ng Hugpaan.
lobby ng
Let's go, Jay.
We have here Miss Sarah Jane.
Hello po? Sino pong nakakarinig ngayon? Hello po?
Asan po yung mga audience?
Nasaan po yung mga organizer?
Na
Ano ba? Ano ba? Kasi malakas ang antena, baka di marinig. Yung may antena dapat
Malakas yan siya ulitin.
Hello po?
Sir Alvin, si Sir Alvin daw po yan.
Si Sir Alvin daw.
Nasa po na Sir Manny.
Hello po, nasaan po yung mga organizer? Si Sir Alvin po, nasaan po?
Anong number niyo? Anong number niyo?
Hello po, yes po.
Hello po, Sir Alvin?
Yan po, nandito sa may labas ng event place.
Sir Manny, kami ng Sir Manny.
Manny?
Sir.
Uh, pinapatawag ka po ni Sir Manny, may concern po kasi dito.
Sir Manny.
Ah, ano po yung papa po ni Chef Castro.
Ano po yun? Dito lang, ano daw?
Yung mga organizer na
Ano, ano daw kasi? Ano, ano daw? Ano na? Uy, ano, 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 ano?
Guys, ano to?
Ano ba yun?
It's a prank!
Sa Ate Jane yun! Sa Ate
Napag-utusan lang.
Bibinong ko.
Sa hotel system.
Nangyari, boss? Ano nangyari na tumawag kami? Ang dami mong dalang radyo.
Eh, na trauma nga ako kinuha ko agad para ikarabot sa inyo.
Sabi niya pati, oh, Aaron, hanap tayo. Siya lang naman.
Hanap, sir, hanap, hanap ka ni Sir Manny, tsaka ni Sir, tsaka a full force pati Sir Alvin daw.
Time check is already six thirty-three in the evening, and in a few moments, we will begin with the backside for the Bubbles Festival twenty twenty-five.
We are inviting everyone to gather here at the Mabalas Hall where we will start our dance night in a few minutes.
Para sa isang gabi na punong-puno ng kanta, sayaw at tugtugan. Kasama ang ating guest performers from the Events and Talents Management, the
Siglo,
B L, Joseph,
Dean, Dan,
Ivan, and Roy. Let's go!
Still makaget over.
Grabe, We did it, guys.
We did it.
Yan po, ganyan nila pagkatuloy yung ano nila, boss nila.
Kabado pa rin po siya.
Nagiging ano na ako, money na.
<laughs> Daladagdagan yung kapag ko.
Ano ba ginagawa mo kanina sa room? Nagpapahinga ka or ano?
Pahinga.
Ah, natutulog ako. Tsaka bakit hinugot mo lahat ng mga ano doon?
Sabi niya, itsura ko talaga kanina. Kung nakita niya yung itsura ko doon sa loob ng kwarto, gano'n na ako. <laughs> Narinig ko yung parang Captain America, Roger.
Ayan, sa akin kailangan ng ganyan.
Nagpa-practice pati si Ate. Nagpa-practice pa pati si Jay.
Sabi na nung, sabi na ng organizer. Dinanong ko talaga agad niya. Ano na? Ayun, ito na po.
Wow!
Yes. <laughs> We did it.
Grabe. Isa na naman pong ano, isa na naman pong prank ang talagang napatindig naman talaga si Sir Al.
Another prank na naman. Plano sana namin siyang takutin pero sabi ko hindi naman siya matatakot dito kasi nasa hotel.
Oo.
So eto. Ito yung room namin. Wow! Ko lang ako.
Very nice yan.
Andito lahat yung mga radyo naka-charge. Hinurugot niya lahat.
<laughs> So yun mga kalaro, the event is about to start. Ang theme ng ating party is high school.
High school.
So ayan po, very ano kami. Hindi ko alam, di naman ganito uniform ko.
Uh, ako naman ang peg ko ngayon is instructor.
Yan, what's your peg? Ah, instructor.
Oh yes.
Ako po, I don't know, parang, parang some, basta, parang Thai student, yeah. Parang Thai student tayo tonight.
Oo, oh, kasi mahilig ka sa Thai part.
Yes! <laughs> Ayan, we are here at the event hall.
Ayan po sila. Are you guys ready for the party?
Let's go, everyone!